Ang M M D A o Metropolitan Manila Development Authority ay may mahalagang papel sa pamamahala ng trapiko at kalinisan sa Metro Manila. Kasama sa kanilang trabaho ang pangangalaga sa kalinisan ng mga kalsada at pagpapatupad ng mga patakaran para sa ligtas na transportasyon. Bilang bahagi ng kanilang mandato, tumutulong din ang M M D A sa mga programang pangkalusugan at impormasyon para sa publiko. Isinasagawa ng M M D A ang mga seminar at aktibidad na layuning itaas ang kaalaman ng mga tao tungkol sa kaligtasan sa kalsada at kapaligiran. Sa panahon ng sakuna, nagiging aktibo ang M M D A sa pagbibigay tulong at pagsubaybay sa mga sitwasyon upang mapanatili ang kaligtasan ng mga mamamayan. Mahalaga ang papel ng M M D A sa pagbuo ng mga inisyatibang nagtataguyod ng ligtas na paglalakbay kabilangan ang edukasyon sa mga naglalakad at mga nagbibisikleta. Sa kanilang punong himpilan, gumagamit ang M M D A ng makabagong teknolohiya upang masubaybayan ang daloy ng trapiko at ipaalam sa publiko ang mga bagong regulasyon.